Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga nilalang sa ating planeta na dahil limitado at hindi pa sapat ang populasyon ay kasalukuyang pinangangalagaan ng mga eksperto bago sila tuluyang ilabas at hayaang makasalamuha ng mga tao? Kaya mula sa tunay na dragon sa ating kalikasan hanggang sa pinakakakaibang pating na iyong makikita ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang nilalang na itinago sa publiko sa loob ng mahabang panahon. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Komodo Dragon. Sinasabing ang mga Komodo Dragon ang isa sa pinaka hindi magugustuhing makasalubong na nilalang sa ating planeta. Dulot na kahit na mayroong dambuhalang pangangatawan ng hayop na ito, ay kaya pa rin nilang tumakbo sa bilis na dalawampung kilometro kada oras, na nagiging dahilan para makayanan nila tayong habulin kung sakaling gustuhin tayong atakihin ng hayop na ito. Kilala sa pagiging pinakamalaking uri ng butiki sa mundo, ang mga Komodo Dragon, kahit pa hindi totoong dragon, ay dapat pa rin nating katakutan, dulot na meron silang ngipin na para bang sa pating at kamandag na kayang pumatay sa isang tao sa loob lamang ng ilang oras, na nagpapakita lamang kung bakit hindi magugustuhing makakita ng ganitong hayop sa totoong buhay. Kung kaya't labis na lamang daw ang pasalamat natin na sa ilang parte ng Indonesia lamang matatagpuan ng mga Komodo Dragon, dulot na kung sakaling kumalat ang kanilang populasyon ay talaga namang madali nilang mauubos ang ibang mga hayop na naninirahan doon. Number nine. Echidna. Kagaya ng mga Komodo Dragon ay limitado lamang ang populasyon ng hayop na ito na kung tawagin ay Echidna sa lugar na kanilang pinagmulan, ang bansang Australia, kung saan sinasabi na sila ang mamal na pinakakalat sa lahat. Ang mga Echidna ay isang hayop na mayroong mga tinik sa kanilang likuran na ginagamit daw nila bilang proteksyon sa kanilang paligid, lalo na sa mga hayop na nagtatangkang kumain sa kanila, kung saan pag nakaramdam sila ng peligro, ay agad silang bumabaluktot upang masiguradong matatakpan ang kanilang mga tinik na likuran ng kabuuan ng kanilang katawan. Dahil hindi mapanganib ang mga hayop na ito sa mga tao, ay may ilang mga taong sumubok na mag-alaga sa kanila. Ngunit dahil limitado lamang ang mga pagkain kinakain ng mga Echidna, ay mas marami pa rin ang nag-aalinlangan na magkupkop ng hayop na ito. Number eight. Gharial.
Kung makikita mo ang itsura ng uri ng buwaya na ito ay agad mong mapapansin ang kanilang mahabang nguso na sinasabing nakatutulong daw upang mabilis at tahimik na mahuli nila ang mga isda sa tubig. Ang uri ng buwaya na ito ay ang tinatawag na gharial, kung saan ang manipis at mahaba raw nilang nguso ay nakatutulong upang mas mabilis silang makalangoy sa tubig, dulot na hindi ito natatamaan ng agos ng ilog na nagiging dahilan para magkaroon ng resistensya sa tuwing sila ay lumalangoy. Kakaiba man ang itsura ng mga gharial, ay talaga namang hindi raw natin maitatanggi na ang istruktura ng kanilang pangangatawan hanggang sa kanilang ulo ay nag-e-evolve at nag-a-adapt upang mas madali nilang mahuli ang mga isdang paborito nilang kainin. Number seven. Vicuña. Ang isa sa pinaka-unique at pambihirang nilalang sa ating planeta ay ang mga vicuña na may hawak sa titulo sa pagiging pinakamaliit na camelid sa lahat, na sinasabing nakatutulong daw upang makuha ng hayop ang kanyang mabilis at maliksing pagkilos. Dahil nakatira sa kalikasan ng mga nilalang na ito, ay mas nahasa na ang kanilang pandinig at talas ng mata kaysa sa kanilang pangamoy upang maging alisto at masigurado nilang ligtas ang kanilang kapaligiran, kung saan dahil meron ding mga taong nag-aalaga sa kanila, ay sinasabing mas ligtas ang mga vicuña kumpara sa iba pang mga hayop na naninirahan din sa kalikasan. Inaalagaan ng mga vicuña dahil sa kanilang buhok na pwedeng gawing yarna kagaya ng mga tupa, kung saan dahil sa kakaunti lamang ang kayang i-produce ng hayop na wool kada taon ay bibihira lamang itong ilabas sa merkado, na naging dahilan para magkaroon ito ng mataas na presyong talaga namang nagpayaman sa kahit na sinong nakapagbenta nito. Number six. Bactrian Camel. Kagaya ng mga vicuña ay ang hayop na ito na tinatawag na Bactrian Camel ay isa ring kakaibang uri ng camelids na kilala naman sa kanilang dambuhalang pangangatawan na naging dahilan para maging isa sila sa pinakasikat na uri ng transportasyon sa mga disyerto. Dulot na kaya rin nilang maglakad ng tatlumpung milya kada araw na nagpapakita lamang kung gaano sila katibay. Kilala ang mga Bactrian camels sa dalawang bukol sa kanilang likuran kung saan nila ini-store ang mga taba sa kanilang katawan na nakatutulong daw upang makasurvive sila sa mainit man o malalamig na mga lugar na sadyang mahirap paniwalaang posible palang gawing tirahan ng kahit na anong nilalang. Number five. Musk Oxen. Ang isa pang dambuhalang hayop sa ating kapaligiran ay ang mga musk oxen na makikitang may malahiganteng pangangatawan na nababalot ng makakapal na balahibong maniwala ka man o sa hindi ay may amoy pawis na sinasabing nakatutulong daw upang maakit ng mga lalaking hayop ang mga kababaihan.
Ang dambuhalang pangangatawan kasabay ng makapal na balahibo ay nagsisilbing proteksyon daw ng hayop sa malamig na temperatura na madalas maranasan sa lugar kung saan sila nakatira. Kung kaya't makikita ng itsura ngayon ng mga musk oxen ay dahil sa kanilang pag-adapt at pag-evolve sa lugar na kanilang kinabibilangan. Number four. Tapir. Sa pagkakataong makita mo ang itsura ng nilalang na ito na kung tawagin ay tapir, ang kanilang pagkakapareho sa mga baboy. Pero alam mo ba na ang kamag-anak ng mga hayop na ito ay ang mga rhinoceros at mga kabayo? Ang mga tapir ang sinasabing isa sa pinakamatandang hayop na naninirahan pa sa ating planeta, na naging dahilan para magkaroon sila ng kakaibang itsura. Ngunit ang kakaibang itsura ng hayop ay mayroong napakaraming silbi sa kanilang pamumuhay, kung saan ang ilong ng mga tapir ay may kakayanang pumulot at magdampot ng mga dahon sa kanilang paligid habang naghahanap sila ng makakain. Habang posible rin daw itong gawing tila ba snorkel sa tuwing lumalangoy ang hayop para hindi sila malunod, na naging dahilan para kahit na magkaroon ng dambuhalang pangangatawan ng mga tapir ay isa pa rin sila sa pinakamahusay na hayop pagdating sa larangan ng paglangoy. Number three. White Rhinoceros. Kung pamilyar ka na sa mga white rhinoceros ay sigurado akong alam mo na na muntik na silang maubos at maging extinct noon, kung saan kahit na sa kasalukuyang panahon ay hindi na sila pinangangambahan pang maubos, ay sadyang mababa pa rin ang kanilang populasyon kumpara sa dati. Ang mga white rhinoceros ang pangalawang pinakamalaking mamal sa ating kalupaan na nagpapakita lamang kung gaano kadambuhala ang kanilang pangangatawan. Ngunit ang dambuhalang sukat daw ng hayop ang naging dahilan din para sa muntikan nilang pagkaubos, dulot na maraming mga taong nagtrato sa kanilang tila ba pagsubok, kung saan tila ba naging karangalan na ang paghuli sa hayop na ito para din makuha ang kanilang sungay na itinatratong tropeyo ng ilang mga mangangaso. Number two. Giant Tortoise. Sa isla ng Galapagos sa bansang Ecuador ay may nahuli ang mga ekspertong isang dambuhalang pagong na mayroong malaking pangangatawan na sadyang nalalayo sa iba nitong mga kauri. Dulot na kaya nilang umabot sa haba na anim na talampakan at bigat na halos apat na raang kilo. Nagpapakita lamang kung gaano na lamang kahigante ang kanyang katawan. Ang hayop na ito ay tinatawag na Galapagos Giant Tortoise na sinasabing isang daang taong inakalang extinct at patay na ng mga eksperto. Dulot na huli silang namataan taong nineteen oh six pa, kung kaya't labis na lamang ang gulat ng lahat matapos nilang madiskubre ang mga hayop na naninirahan sa isla, kung saan kahit na maraming mga giant tortoise ang nakitang nakatira sa lugar ay unti-unti na raw silang nauubos na naging dahilan para pangalagaan at tulungan sila ng mga eksperto upang masiguradong makakapagparami pa rin ng hayop. Number one. Wobbegong Shark.
Sa dinami-rami ng uri ng pating sa ating karagatan ay ang wobbegong shark na siguro ang pinakakakaiba sa lahat. Dulot ng pating na ito na may bansag din na carpet shark ay mistulang isang bato lamang sa sahig ng ating karagatan, kung saan ang itsura ng kanilang likuran ay nakatutulong daw upang makapagbalat kayo ang hayop habang sila ay naghihintay ng mga isdang kanilang pwedeng atakihin at kainin. Ang pagbabalat kayo rin ng mga wobbegong shark ay nakatutulong upang makaiwas sila sa ibang mga predator na maaaring humuli sa kanila. Dulot na hindi kagaya ng mga great white shark ay mas maliit ang pangangatawan ng pating na ito, kung kaya't kinikailangan talaga nilang mag-isip ng paraan upang masiguradong mabubuhay sila sa ilalim ng ating karagatan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang nilalang ang naninirahan sa planetang ating ginagalawan. Ngunit posibleng ang mga hayop na ito ay sadyang nahihirapang magparami kung kaya't itinago lamang sila ng mga eksperto sa publiko upang matulungan silang magparami na naging dahilan para hindi natin sila lubusan pang makilala. Kaya para sa'yo, alin sa mga hayop na ito ang sa tingin mong alam o kilala bago mo mapanood ang video na ito? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.